Uy, salamat. Kala ba self-service to? Ba't di mo pinagbuksan ng pinto? Uy! Psst, psst, hello, hello. Ah! Ah! So, what's up sa inyo mga katropa? Ako nga pala si Twister, no? Ngayon maglalaro tayo ng Doors. So, let's go. Mag-isa lang tayo kasi wala tayong friends. Grabe, sa sobrang dami yung naglalaro na ito, nadi-disconnect ako. Ayan! <laughs> Makagawa rin. Sa wakas. Ito, press E. Okay, the hotel. So, anong gagawin dito? Ito. Droga ba yan? Ring ding! Tao po! Tao po! Meron bang tao dito? Ano ba naman ito? Walang tao. Hold. I don't have a key. Ah, C to crouch. Okay. Ako na lang magtatrabaho sa inyo. Here we go. Sobrang tamad naman tao. Paano mag-pick ng ano? Eh, pera. Ay, para magnanakaw na Whoa! Not today, spider. <laughs> Di ako tatak. Hey, open. Self-service pala tong hotel na to. Eh, ito na ba yung kwarto natin? Oh! May taguan! Halak ka po! What? Sino kumakatok? Sorry po, out of service. Hey, pera. Ano ba? Titira ba tayo di... Mag-hotel ba tayo? Magnanakaw lang tayo ng pera. Okay. Wala. Ang hotel to, wala man lang ano. Ano? 002. Hello. Hey, pera. Pera. I love pera. Uy! Hello, what the fuck? What the fuck? Who are you? Kulilots? Ah! Aray ko! Ano yun? Anyari? Nilason ako. Tago. Ano yun? Ba't may bulilit dun? Gusto ko lang naman magpahinga. Uy, salamat. Kala ba self-service to? Ba't di mo pinagbuksan ng pinto? Uy! Psst, psst, hello, hello. Ah! Ah! <laughs> Ano yun? What the frick?
Ah, ka-achievement pa ako, de putik na yan. Hello. Hello? Hey! Kayamanan! <laughs> May flashlight na rin. Ubus nga lang. Oh. Hello? Kababalagan ba dito? The painting is tilted, tomato of doom. Hello? Easily. Kaduda-duda. Ayan. My name is Jeremy. Ups, tao po, tao po. Wala po tao. Okay, maging writer na tayo. Ay, uy. Ano ba yan? Ba't nakatakot pa rin to? Dahil ko ng larong nakakatakot. Isa-isay na natin itong bahay. Ano to? Room 9,000. Ah, ito. 6,000 naman yun. Ay, nakatakot pag tahimik. Diyos ko. May kumakatok. Tangina, parang may naglalakad. Guni-guni ko lang. Unlock you. Hello. Ang dilim ah. Oh, ba't ang daming taguan dito? Umin. Ang daming babaan dito. Makinalak. Hello, tao pa oh, tao pa oh, namamas ka pa oh. Hello. Why? What is that? Ah! Hinatak ako! Oh, hello, it's you. Yeah, I'm me. Ano to? But died to ice. What? Ice ba yun? Oh, I'm matitigan. What? Oh, hello! Play again. Please, sana may checkpoint. Ano ba naman yan? Epic failed. Ganun pala itong doors, no? Ay, failed to connect to the game. Na guys, baka di na tayo makalaro, no? Siguro sa next episode na natin yung part 2, no? So, kung nagustuhan nyo man to <laughs> sa short video natin, no? Sana iwan kayo na like at subscribe na rin, no? So, comment na rin kayo kung gusto nyo ma-shoutout, no? Kahit maliit na channel pa lang tayo. Gusto pa rin makatulong sa mga katulad ko, no? Yun lang. Paalam.